Naranasan mo na ba yung tahimik na hilaw, yung bulong mula sa uniberso, na sinasabi sa'yo na may malaking bagay na malapit nang mangyari? Gemini, ang mga palatandaan ay nasa paligid mo, sa mga panaginip, sa mga kanta, sa mga sandaling patuloy mong pinapansin pero ini-ignore. Bawat kumikislap na ilaw, bawat pagkakataon, ay hindi basta-basta. Paano kung ipapakita sa iyo ng video na ito ang isang mensahe na maaaring baguhin ang lahat, ang iyong buhay pag-ibig, iyong swerte, ang iyong hinaharap? Panoorin ito ng mabuti dahil nagpapadala sa iyo ng palatandaan ang uniberso, at kung bubuksan mo ang iyong mga mata, maaaring hindi na muling magiging pareho ang iyong buhay. Pamilyang Pilipino, naramdaman mo na ba yung kakaibang enerhiya sa paligid mo, na parang tahimik kang tinutulak ng uniberso, hinihiling na bigyang pansin mo ito? Gemini, hindi lang ito guni-guni. Nasa paligid mo ang mga palatandaan, naghihintay lamang na mapansin mo. Maaaring ito'y isang panaginip na sobrang totoo ang pakiramdam, isang kantang paulit-ulit na tumutugtog sa tamang sandali, o isang alaala na bigla na lang nagpatibok ng puso mo. Hindi ito mga aksidente. Nagsasalita ang uniberso, ginagabayan ka patungo sa isang bagay na mas dakila, isang bagay na maaaring baguhin ang iyong swerte, pag-ibig at tadhana. Ngayong gabi, habang pinapanood mo ang video na ito, buksan mo ang iyong puso at isipan. Damhin mo ang bawat banayad na mensahe, bawat pahiwatig na ibinibigay ng buhay. Ang iyong mga ninuno, ang mga espiritu, at ang mga bituin, lahat sila ay magkasabay na naghihintay na ihayag kung ano ang tunay na nakalaan para sa iyo. Emosyonal na pagdiskubre. Napansin mo ba, Gemini, ang kakaibang hatak sa puso mo nitong mga nakaraang araw? Baka nagsimula ito bilang isang banayad na pakiramdam, isang bulong na inakala mong guni-guni lang, pero patuloy itong bumabalik. Maaaring napapansin mong inuulit-ulit ang parehong numero, nakakaramdam ka ng kilabot kapag naiisip mo ang isang tao, o naaalala mo ang mga panaginip na sobrang malinaw para maging karaniwan lang. Hindi ito mga aksidente. Bawat maliit na senyales ay ang unibersong dahan-dahang nagtutulak sa'yo, ginagabayan ka patungo sa isang sandaling maaaring magbago ng lahat. Baka nadaanan mo ngayong araw ang isang lugar at biglang bumalik ang isang alaala, isang mukha, isang salita, o kahit isang amoy na muling gumising sa mga damdaming akala mo'y nawala na. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin ang mga ganitong sandali bilang pahiwatig ng langit, mga palatandaan mula sa itaas. Madalas sabihin ng mga matatanda na ang uniberso ay nakikipag-usap sa atin sa mga banayad na paraan, sinusubok kung gaano tayo kaalisto at kapasensya. Naisip mo na bang magsindi ng kandila para lang maramdaman ang kapayapaan sa puso mo? Ang maliit na apoy na iyon ay tulay patungo sa ating mga ninuno, mga kaluluwang tahimik na gumagabay sa atin sa bawat pagsubok ng buhay.
Gemini, kahit minsan ay nagduda ka sa mga palatandaang ito, ngayong gabi ay iba. Lahat ng naramdaman mo, ang mga sandaling parang ivu, ang mga pagkakataong tila nagkataon lang, ang mga panaginip, hindi iyon basta-basta. Ang mga espiritu, ang mga bituin, at ang uniberso ay nagkakaisa, handang ibunyag ang matagal nang nakatago. Pag-isipan mo ang mga panaginip mo noong nakaraang linggo, yung isa kung saan nakita mo ang isang landas na pinapailawan ng kumikislap na liwanag, o yung panaginip na may tumatawag sa'yo, ngunit hindi mo makita ang mukha. Ang mga panaginip na ito ay may dalang mensahe. Ayon sa paniniwalang Pilipino, ang mga panaginip ay mga pintuan ng patnubay, lalo na kapag payapa ang isipan at bukas sa pagtanggap. Ngayong gabi, habang pinapanood mo ito, sandaling magnilay. Ano ang gustong ipahiwatig ng mga panaginip na iyon? Anong mensahe ang nais nilang ipaabot sa'yo? Maging sa araw-araw na buhay, nagsasalita ang uniberso. Maaaring isang kanta ang biglang nagpaiyak sa'yo, o may sinabi ang isang estranghero na hindi mo makalimutan. Ang mga banayad na karanasang ito ay mga palatandaan, mga gabay na nagtuturo sa direksyon ng iyong kapalaran, Gemini. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinuturuan tayong magtiwala sa mga ganitong senyales. Ito ay mga bulong ng patnubay, humihiling na bigyang pansin mo, buksan mo ang iyong puso, at maghanda sa darating. Nasubukan mo na bang maghulog ng mga barya sa umaagos na tubig, o magbuhos ng isang basong tubig sa harap ng iyong pinto bago matulog? Ang mga ito ay mga sinaunang ritual upang linisin ang enerhiya at tanggalin ang mga hadlang. Gemini, ang mga palatandaang napapansin mo ay maaaring tila maliit, ngunit mga mumunting parol iyon na nagliliwanag sa daraanan mo. Kapag binalewala mo ito, maaaring hindi mo marinig ang mensaheng sadyang para sa'yo. Pansinin ang mga sandali ng pagkakatugma sa paligid mo. May nabanggit bang pangalan ang isang tao na matagal mo nang hindi naririnig? May alaala bang biglang nagbalik at nagdala ng luha o halakhak? Hindi iyon mga pagkakataon lang. Tumatanggap ng mga signal ang iyong puso. Bawat detalye, bawat numerong inuulit, bawat mabilis na pag-isip ay mga sinulid na hinahabi ng iyong tadhana. Matyaga ang uniberso, Gemini, hindi ka nito hahayaang palampasin ang mahalaga. Ngayong gabi, maglaan ng isang tahimik na sandali upang mapagnilayan ang lahat. Sindihan ang isang puting kandila, hawakan ito ng marahan, at damhin mong bumubukas ang iyong puso. Bulongin ang iyong mga intensyon, humingi ng kaliwanagan, at magtiwala sa proseso. Kahit walang mangyari agad, tandaan na bawat senyales, bawat panaginip, bawat mensahe ay naglalapit sa iyo sa isang paghahayag. May paparating, Gemini, isang pagbabago sa iyong landas, isang sagot na matagal mong hinihintay, isang pagbabagong magpapabago sa buhay mo kung handa kang tanggapin ito. Habang nagtatapos ang bahaging ito, panatilihin gising ang iyong mga pandama. Ang uniberso ay nasa paligid mo, sa bawat kislap ng ilaw, bawat tugtog ng awitin, at bawat dumadaang pag-isip. Gemini, ang mga palatandaan ay nasa lahat ng dako, naghihintay lamang na mapansin mo.
Manatiling bukas, manatiling mulat, at maghanda sa espiritual na gabay na magliliwanag sa iyong daan sa susunod na bahagi. Espiritual na pahayag. Gemini, kung matagal mo nang nararamdaman ang hatak ng isang bagay na mas dakila, ngayong gabi mo mauunawaan kung bakit. Tahimik kang ginagabayan ng uniberso sa pamamagitan ng mga simbolo, mga bulong, at mga banayad na karanasan, at ngayon ay panahon na ng kaliwanagan. Bawat pagkakatugma, bawat numerong paulit-ulit mong nakikita, bawat mabilis na pag-isip na binalewala mo ay may kahulugan. Ayon sa paniniwalang Pilipino, hindi ito mga aksidente, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga mensahe mula sa kalangitan at sa ating mga ninuno na humihiling na pakinggan mo. Napansin mo ba kung paanong ilang kanta, salita, o pangalan ay paulit-ulit na lumalabas sa buhay mo sa eksaktong tamang sandali? Ito ay mga kosmikong senyales. Gemini, sinusubukan ng iyong intuisyon na unawain ang mga ito, ngunit minsan ay nalilito ang isip. Ngayong gabi, mag-focus. Pakinggan mo ang tinig sa loob mo. Hayaan mong gabayan ka ng mga banayad na enerhiya sa paligid mo. Nagsasalita ang uniberso sa isang wika ng mga simbolo at tungkulin mong ito'y makilala. Tuklasin natin ang mga mensahe mula sa iyong mga panaginip. Madalas, ang mga panaginip ay nagdadala ng karunungang nakatago sa harap mismo ng ating mga mata. Ang mukhang nakita mo ngunit hindi mo makilala, ang landas na tila maliwanag ngunit hindi pamilyar, o ang tawag na narinig mo ngunit hindi mo masagot, lahat ng ito ay mga susi sa pag-unawa sa mga nangyayari sa iyong buhay. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, itinuturing na tulay sa banal ang mga panaginip, mga daanang ginagamit ng mga ninuno, espiritu, at ng uniberso upang makipag-ugnayan sa atin. Magnilay sa iyong mga panaginip ng may intensyon at pasasalamat, Gemini, dahil taglay nila ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ngayon, nagsisimulang magtugma ang iyong mga bituin, panahon na upang pansinin ang maliliit na detalye. Maaaring may kulay na paulit-ulit mong nakikita, mga numerong sunod-sunod na lumilitaw, o sandaling biglang nagbigay sa iyo ng kilabot o init sa dibdib. Ito ang paraan ng uniberso para sabihin, tumingin ka ng mas malapit, Gemini. Ito ang iyong landas. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayong ang pagkapansin sa mga ganitong palatandaan ay nagdadala ng biyaya at proteksyon. Binabantayan ka ng mga ninuno, ginagabayan ka, at tinutulungan kang alisin ang mga hadlang sa iyong paglalakbay. May mga ritual kang maaaring gawin upang patibayin ang koneksyon at hikayatin ang gabay. Ang pagsisindi ng puting kandila sa tahimik na gabi, pagbulong ng iyong intensyon, at pagtutok ng enerhiya ay nagpapalakas ng mga mensaheng paparating sa iyo. Maaari mo ring subukang maglagay ng ilang barya sa dumadaloy na tubig, isang tradisyonal na kasanayan upang linisin ang negatibong enerhiya at buksan ang daluyan ng kasaganaan. Kahit ang simpleng pagsulat ng mga numerong paulit-ulit mong napapansin o mga simbolong nag-aanyong pamilyar ay makatutulong sa pag-unawa sa wika ng uniberso.
Gemini, maliit man ang mga hakbang na ito, taglay nila ang malalim na kapangyarihan kapag ginawa ng may pananampalataya. Nararamdaman mo ba minsan ang biglaang init, ginaw, o panginginig na tila may presensyang di nakikita sa paligid? Hindi iyon basta pakiramdam lang. Iyan ay indikasyon ng espiritual na enerhiya na gumagabay sa iyo tungo sa nakalaan para sa iyo. Maaaring mabigat o balisa ang puso mo minsan, ngunit ito ay dahil nasa yugto ka ng pagbabago, may paglipat na nagaganap, Gemini. Ayon sa paniniwalang Pilipino, ang ganitong mga yugto ay likas, at ang pagkilala sa mga senyales ay tinitiyak na uusad ka ng may biyaya at kaliwanagan. Pag-usapan natin ang pag-ibig at relasyon. Ang mga palatandaang maaaring binalewala mo, isang titig na nagtagal, isang alaala na biglang sumulpot, o isang mensaheng dumating ng di inaasahan, ay maaaring pahiwatig na may isang taong iniisip ka o gustong muling lumapit sa'yo. Ipinapakita ng mga bituin na mahalaga ang tamang tiyempo. Ang pagmamanifest ng pag-ibig at koneksyon ay nangangailangan ng kamalayan sa mga banayad na pahiwatig. Ang mga ritual tulad ng pagsisindi ng rosas na kandila, pagsusulat ng pangalan ng mahal mo sa isang papel, at paglalagay nito sa ilalim ng unan sa gabi ay makatutulong upang maituon ang enerhiya sa kaliwanagan at pagkakatugma. Magtiwala sa proseso, Gemini, huwag madaliin ang hinahanda ng uniberso. Maging ang iyong karera, kasaganaan, at personal na paglago ay tumatanggap din ng patnubay. Ang mga pagkakatugma, biglang inspirasyon, o mga panandaliang ideya tungkol sa bagong direksyon ay pawang mga senyales. Sa mga espiritual na gawin ng mga Pilipino, mainam na magtago ng maliit na talaan o journal ng mga ganitong sandali. Isulat ang iyong mga napapansin, naririnig, o nararamdaman, dahil kadalasan ang mga pattern ay nagbubunyag ng mga oportunidad na kung hindi mo mapapansin, maaaring mawala. Ang pagmamanifest ay hindi lang tungkol sa pagnanais, ito ay tungkol sa kamalayan, tiyempo, at intensyon. Gemini, nakaayon ang iyong mga ninuno at ang uniberso upang tulungan ka kung mananatili kang bukas at mapagmasid. Minsan, maaaring lumitaw ang mga palatandaang tila mahirap unawain, mga balakid, biglaang pagbabago, o mga mensaheng nakalilito. Tandaan, ito ay mga pagsubok. Layunin nitong patalasin ang iyong intuisyon, patibayin ang iyong pananampalataya, at ihanda ka sa paparating na biyaya. Itinuturo ng paniniwalang Pilipino na ang pasensya at tamang pag-unawa sa mga senyales ay kasing halaga ng pagkakita sa mga ito. Gemini, huwag katakutan ang kawalan ng katiyakan, bahagi ito ng paglalakbay patungo sa iyong mas mataas na layunin. Ngayong gabi, habang binabasa o pinapakinggan mo ang gabay na ito, huminga ng malalim at ituon ang iyong sarili sa kasalukuyan.
Sindihan ang isang kandila, ituon ang isipan sa iyong puso, at buksan ang diwa sa mga banayad na pahiwatig sa paligid mo. Ang uniberso ay nagbubunyag ng mga bagay na kailangan mong malaman at tungkulin mong ito ay kilalanin. Gemini, bawat panaginip, bawat pagkakatugma, bawat bulong ay isang hakbang papalapit sa pag-unawa ng iyong tadhana. Nasa lahat ng dako ang mga palatandaan, sa mga kanta, sa mga numero, sa mga kislap ng ilaw, at sa mga tahimik na pintig ng iyong puso. Pakinggan mo, sundan mo, at maghanda, dahil sa susunod na bahagi, ipapakita sa iyo kung paano mo maisasakatuparan ang mga banal na mensaheng ito sa iyong sariling buhay. Aksyon at pagmamanyesto. Gemini, ngayong naramdaman mo na ang mga palatandaan at naunawaan ang mga mensahe mula sa uniberso, panahon na para kumilos. Malakas na ang kamalayan, ngunit ang pagkakatugma at sinasadyang hakbang ay kayang baguhin ang iyong buhay. Ngayong gabi, ituon ang pansin sa mga maliliit na ritual na makakatuon ng enerhiya sa iyong pabor. Sindihan ang puti o gintong kandila na sumasagisag sa kaliwanagan at kasaganaan. Habang sinisindihan ito, bulungin ng malakas ang iyong mga intensyon, kung ano ang hinahangad mo sa pag-ibig, karera, o personal na paglago. Damhin ang apoy na nag-ugnay sa iyo sa iyong mga ninuno, sa mga bituin, at sa uniberso. Bawat kisap ng apoy ay nagdadala ng iyong dasal pataas, isinusulong ang iyong mga hangarin sa di nakikitang mundo. Isa sa pinakamabisang gawi para sa Gemini ay ang dream journaling. Bago matulog, isulat ang iyong mga tanong, alalahanin o intensyon. Paggising, itala ang bawat detalye ng iyong panaginip. Binibigyang diin ng espiritual na tradisyon ng Pilipino na ang mga panaginip ay tulay sa pagitan ng material at espiritual na mundo. Nakikipagkomunika ang iyong subconscious sa pamamagitan ng mga gabay na panaginip, nag-aalok ng patnubay at babala. Pansinin ang mga simbolo, tubig, mga ibon, liwanag, o mga numero, dahil madalas itong nagpapakita ng landas na dapat mong tahakin. Ang pagmamanyesto ay tungkol din sa paglilinis ng enerhiya. Isaalang-alang ang simpleng ritual ng Pilipino, pagbuhos ng maliit na palayok ng tubig sa labas ng iyong pintuan bago matulog. Ang kilos na ito ay nakakatulong tanggalin ang stagnant na enerhiya at mga negatibong impluensya na maaaring humadlang sa iyong pag-unlad. Habang ibinubuhos ang tubig, bulungin ang iyong mga intensyon at pakawalan ang hindi na kailangan. Damhin ang ginhawa, Gemini, at magtiwala na nililinis ng uniberso ang iyong landas. Isa pang epektibong hakbang ay ang pagkakatugma sa pamamagitan ng visualization. Umupo ng tahimik, ipikit ang mga mata, at imahin ang buhay na nais mong mamanifest. Isalarawan nito ng malinaw ang mga tao, mga lugar, tagumpay, at kasiyahan. Naniniwala ang kulturang Pilipino na ang intensyon na pinagsama sa pananampalataya ay nagpapalakas sa pagmamanyesto. Kapag nag-visualize ka ng may damdamin, nagtatanim ka ng mga binhi sa espiritual na mundo na mamumulaklak sa iyong realidad.
Pagsamahin ito sa pagsisindi ng kandila o insenso para sa mas matibay na koneksyon. Pansinin ang mga paulit-ulit na numero o pattern sa paligid mo. Ang pagkakita sa mga sunod-sunod na numero tulad ng ay madalas na mensahe na ikaw ay nasa tamang landas. Isulat ang mga numerong ito at alalahanin kung ano ang nangyayari nang mapansin mo ang mga ito. Sinasabi ng paniniwala ng Pilipino na ang ganitong pattern ay kumpirmasyon mula sa uniberso, palatandaan na ikaw ay tumatama sa iyong tadhana. Pagtitiwalaan ang mga mensaheng ito, Gemini, at hayaang gabayan ka sa iyong mga desisyon. Makikinabang din ang pag-ibig at relasyon sa mga ritual ng pagmamanyesto. Kung hinahangad mo ang kaliwanagan o muling pagkakaisa sa isang tao, subukan ang ritual ng rosas na kandila. Sindihan ang kandila sa isang tahimik na lugar, isulat ang pangalan ng tao o kalidad na hinahangad mo sa papel, at ilagay ito sa ilalim ng kandila. Ituon ang pansin sa init at liwanag, imahinang dumadaloy ang enerhiya upang mamanifest ang pagkakaunawaan, harmonya, o koneksyon. Bitawan ang kontrol at magtiwala na iayos ng uniberso ang lahat sa tamang panahon. Para sa kasaganaan at patnubay sa karera, lumikha ng maliit na altar na may mga barya, puting kandila, at halaman o bulaklak. Habang nakaupo rito, ipahayag ng malinaw ang iyong mga intensyon, imahinang dumarating ang paglago at mga oportunidad. Pinahahalagahan ng mga tradisyong Pilipino ang simbolikong handog na ito bilang paraan upang akitin ang biyaya, alisin ang mga hadlang, at makiayon sa positibong enerhiya. Bawat kilos, kahit maliit, ay nagpapalakas ng iyong focus at intensyon, nagpapadala ng malakas na mensahe sa uniberso na handa ka ng tumanggap. Minsan, ang aksyon ay tungkol din sa pasensya at pagmamasid. Gemini, hindi lahat ng palatandaan ay nangangailangan ng agarang tugon. Panoorin ng maingat kung paano nagbubukas ang mga oportunidad at mensahe. Panatilihin ang iyong mga pandama alerto, isang tawag sa telepono, isang di inaasahang pagkikita, isang pagkakataong pakikipagtagpo, alinman sa mga ito ay maaaring hakbang patungo sa iyong pagmamanyesto. Tinuturuan tayo ng paniniwalang Pilipino na mahalaga ang banal na tiyempo. Magtiwala na ginagabayan ng iyong mga ninuno at ng uniberso ang bawat pangyayari, tinitiyak na ang nakalaan para sa iyo ay darating sa perpektong sandali. Isa pang gawi ay ang gratitude journaling. Bawat gabi, isulat ang tatlong bagay na iyong pinasasalamatan at tatlong palatandaang napansin mo sa araw. Pinapataas ng pasasalamat ang iyong enerhiya, nagpapalakas ng pagmamanyesto, at tumutulong sa pagkilala ng banal na interbensyon. Gemini, kahit maliliit na pagkilala sa gabay ay nagpapalakas ng iyong koneksyon sa espiritual na mundo. Ipagdiwang ang bawat sandali, bawat insight, at bawat maliit na hakbang na nagpapalapit sa iyo sa iyong tadhana. Sa wakas, Gemini, pagsamahin ang iyong aksyon sa pananampalataya. Maniwala na ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at ang sariling intuition mo ay nakaayon upang magdala ng kaliwanagan, kasaganaan, pag-ibig, at pagbabago. Bawat ritual, pagmamasid, at pagmumuni-muni ay parang brick sa pundasyon ng iyong hinaharap.
Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, hindi ka lang nakapapansin ng mga palatandaan, kundi aktibong nakikibahagi sa paglikha ng iyong tadhana. Ipinapadala na ng uniberso ang mga mensahe, ngayon ay panahon mo ng kumilos, magmanifest, at yakapin ang buhay na nakalaan para sa iyo. Habang tinatapos mo ang mga ritual na ito at pinagninilayan ang iyong araw, damhin ang enerhiya ng gabay, proteksyon, at banal na pagkakatugma sa paligid mo. Gemini, ang mga palatandaan ay nasa lahat ng dako, at ngayon ay hawak mo na ang mga kasangkapan, kamalayan, at pananampalataya upang sundan ang mga ito. Lumakad ka ng may kumpiyansa, alam na ang iyong mga aksyon, kasabay ng gabay ng uniberso, ay lilikha ng pagbabago na matagal mo nang hinihintay. Gemini, habang inaabot mo ang pagtatapos ng mensaheng ito, huminga ng malalim at damhin ang enerhiyang nakapaligid sa iyo. Ang uniberso ay matagal nang nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng mga panaginip, pagkakataon, paulit-ulit na numero, at mga banayad na patikim. Bawat palatandaan, bawat bulong, bawat kisap ng ilaw na napansin mo ay ginagabayan ka patungo sa kaliwanagan at pagkakatugma. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, ang iyong mga ninuno, ang mga bituin, at ang mga di nakikitang puwersa ng uniberso ay kasama mo, tinutulungan kang tahakin ang iyong landas. Alalahanin ang mga sandali na tinalakay natin, ang mga panaginip na sobrang totoo ang pakiramdam, ang biglaang kilabot, ang mga kislap ng pagkakatugma. Bawat isa rito ay sinulid sa habi ng iyong tadhana. Pinapaalala sa atin ng paniniwalang Pilipino na ang pagkilala sa mga palatandaang ito ng may intensyon at pasasalamat ay nagbubukas ng mga pintuan sa biyaya, proteksyon, at espiritual na paglago. Gemini, ang puso mo ay nakikinig mula pa noon, ngayon, dapat nang sumunod ang isipan at mga aksyon mo. Habang nagpapatuloy ka sa pagsasanay ng mga ritual na tinalakay natin, pagsisindi ng kandila, pagtatala ng mga panaginip, pagsasagawa ng paglilinis at pagmamanyesto, tandaan na bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Ang enerhiyang pinapalaki mo, ang pananampalatayang pinanghahawakan mo, at ang kamalayang pinananatili mo ay gagabay sa iyo patungo sa mga karanasang handa ka ng tanggapin. Magtiwala na gumagana ang banal na tiyempo, at bawat pagbabago sa iyong buhay ay may layunin. Nasa abot mo ang pag-ibig, kasaganaan, at kaliwanagan. Maaaring may mga hamon sa hinaharap, mga di inaasahang pagbabago, o mga sandali ng pag-aalinlangan, ngunit bahagi rin ito ng landas. Sinasabi ng mga aral espiritual ng Pilipino na mahalaga ang pasensya, tamang pag-unawa, at pagiging bukas, kasing halaga ng aksyon. Gemini, natututo kang makita ang di nakikita, pakinggan ang mga bulong, at tanggapin ang gabay na palaging nandyan para sa'yo. Ngayong gabi, habang ipikit mo ang mga mata, damhin ang presensya ng proteksyon at suporta sa paligid mo. Bulungin ang iyong mga intensyon ng may pananampalataya, sindihan ang iyong kandila, at hayaang gabayan ka ng uniberso sa bawat hakbang.
Bawat panaginip, bawat numero, bawat mensahe ay inihanda ka para sa sandaling ito, isang sandali ng pagbabago, kaliwanagan, at kapangyarihan. Dalhin mo ang enerhiyang ito sa hinaharap, Gemini. Buksan ang iyong puso, manatiling mapagmasid, at magtiwala sa mga palatandaan. Nagsalita na ang uniberso, ginabayan ka ng iyong mga ninuno, at ngayon ay panahon mo ng kumilos, magmanifest, at yakapin ang landas na nakalaan para sa iyo. Nasa lahat ng dako ang mga palatandaan, sa mga kantang naririnig mo, sa mga pagkakataong napapansin mo, sa mga panaginip na naaalala mo, at sa mga sandaling humihinga ka ng mabigat. Pansinin ito, magtiwala sa sarili, at hakbangin ang buhay na handa nang ipakita ng uniberso. Tandaan, Gemini, ito ay simula pa lamang. Sa kamalayan, pananampalataya, at sinadyang aksyon, patuloy na magbubukas ang iyong paglalakbay sa mga paraan na mas maganda at mas makapangyarihan kaysa sa iyong inaakala. Naghihintay ang iyong tadhana, ang kailangan mo lang gawin ay sundan ang mga palatandaan at buksan ang iyong mga mata upang tanggapin ito.